Atol, atol to. Turlik, oh. We are here in Cebu. In Philippines. Oh. My native land, Philippines. Hey. Kat, ang bulkan to, Kat. Ang bulkan to, Kat. Kanlaon. Kobe, where are you? Are you enjoy? <laughs> Lingaw kay si Kobe. Hi everyone. We are here. Uh, <laughs> Kobe. Ito, may ginawa din ng another mall, oh. Dito po to sa gilid ng mall sa dito sa Seaside. Ayan. Yan po ang pinaka-biggest na bridge mula dito hanggang doon sa Cordova. Andun, doon, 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 layo. Andun, doon, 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 doon. Andun, pinaka-biggest po yan dito sa Cebu na bridge. So, ayan guys, ano po asawa ko. Di kasi dito lang talaga ang smoking area. So, ayun ang asawa ko. Ayan, so. Ayan guys, ang ganda po ng panahon guys. Thank you Lord. So mga kapamilya, patuloy lang po tayong susunod sa utos ng Panginoon para isip pa rin ang takbo ng ating buhay. So God bless everyone. So at repent and say no more at mag-invest tayo sa Panginoon para sa ating second life, makaangkin po tayo ng buhay na walang hanggan. So ayan. Ito nga pala dito, Porton area ng Talisay. Talisay, Cebu. Ayan. Talisay Port Area. Ito po ang port ng Talisay. Dito po area ng port. Yung mga, dito po mga laking barko, bangka na mag-port dyan, oh. Dyan, oh. So ito po ang Talisay. Dito po Talisay. Ayan guys. So we are here in S M Seaside, S M Mall. So we are here. Philippines. Ayan. So ayan guys, God bless everyone. God bless po. So ayan. Ayan po ang, ang ano po, tingnan nyo guys. Oh. Ayan. So ayan guys. So ayan, God bless everyone. Bye muna. Bye bye.